Tatlong preso ang nanalo sa pagkakagawad sa katatapos lang na barangay elections. Pero paano nga ba nila gagampanan ang trabaho nila sa barangay? Magbabalita si Maeanne Los Baños.
Ngayong eleksyon, yung iba kasi
Dito sa Dasmariñas City Jail nakakulong ang tatawagin nating si Pacalinog. Mag-aapat na taon na siya rito dahil sa kasong may kinalaman sa illegal na droga. Kaya hindi niya akalaing nagawa pa niyang manalo bilang kagawad sa Barangay Dato Ismael.
Kaya sabi ko, bahala na. Kung talagang mananalo ako, wala tayong magawa. Kung matatalo naman ako, okay lang. Sobrang saya. <laughs> Oh, naipagmamalaki ko na kahit na ako'y nakakulong, lalo ng pamilya ko, na nanalo pa ako.
Hindi naman daw baguhan si Pacalinog. Katunayan, third term na nga niya ito. Nang makulong siya noong twenty nineteen ay nag-number one councilor pa siya sa barangay nila. Pero kahit nasa loob, may pangako siya sa mga nasasakupan.
Ang pangako ko sa kanila, kung tutulungan ko kayo, huwag nyo na lang isipin na nakakulong ako. Kahit kahit nasaan ako, pag gusto ko tumulong, makakatulong talaga ako.
Sekreto raw sa pagkapanalo niya ang buong suporta ng kanyang pamilya. Kaya maging si D I L G Secretary Benhur Abalos nagulat.
Kakaiba nga eh. <laughs> Maski ako nagulat, magaling ang asawa nito. Magaling ang pamilya nito. Siguro yung virtual niya. Baka nag-virtual naman siya or may mga tape siya na, alam mo, with the modern technology eh, di ba?
Wala na raw plano si Pacalinog na idulog sa korte na siya'y makalaya para magampanan ang tungkulin. Telepono at laptop lang para sa meetings ng barangay, sapat na raw sa kanya. Pero ang D I L G, lilinawin pa yan sa B J M P.
Bawal gumamit ng cellphone, tablet o laptop ang isang inmate sa loob ng kanyang selda. Pero isa sa mga nakikitang solusyon ng pamunuan ng B J M P dito sa Dasmariñas, Cavite ay baka raw pwedeng payagan na dumalo sa mga virtual council meetings o kaya tumanggap ng tawag mula sa barangay ang nanalong P D L para magampanan pa rin niya ang kanyang trabaho bilang konsehal kahit nakakulong siya.
Pero ang iniingatan daw ng D I L G sa ngayon ay huwag umabuso ang mga nanalong P D L at huwag silang sumalungat sa mga rules sa kulungan. Bagay na tiniyak naman ng jail warden.
Sinisigurado naman po namin na hindi naman po uh, nila uh, ang kanilang trabaho ay magagampanan nila kung mag-request sila kung anong pangangailangan nila. At the same time, sinisigurado po namin wala man pong special treatment.
Hindi naman pwedeng porke nanalo kang kapitan, eh, twenty-four hours nasa telepono ka. Ka. May cellphone kang sarili, hindi po pwede yun. Kung anong panukala meron tayo sa kulungan, sundin pa rin natin yun.
Sabi naman ng Comelec, hindi bago ang P D L na nahahalal dahil dati nang mayroon ding nahalal na kongresistang nakakulong. Basta ang mahalaga, hindi pa sila convicted. Pero aminado rin silang maaring iba ang sitwasyon kapag barangay ang pinag-uusapan. Kaya magkakaroon ng tatlong linggong transition period kung saan dapat mabalangkas din kung ano ang mga limitasyon at pribilehiyo ng P D L na nahalal sa eleksyon. Basta ang malinaw daw sa ngayon, oras na lumabas ang pinal na desisyon ng korte at sakaling may conviction sa nanalong P D L, dito raw papasok ang posibilidad na matanggal sila sa pwesto, lalo kung kaakibat ng parusa ay perpetual disqualification sa paghawak ng kahit anong government position. Para sa one P H, Maeanne Los Baños, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.